Kinondena naman ng ilang mga kilalang kaibigan at taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy ang pagsalakay ng mga otoridad sa KOJC compound. Sagot naman sa kanila ni PNP Chief Rommel Marbil, pasukuin na lang nila ang pastor. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sa gitna ng patuloy na manhunt para kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy, sunod-sunod naman ang pagkondena ng mga sumusuporta sa kanya matapos ang isinagawang pagsalakay ng mga pulis sa KOJC compound itong weekend. Unang-una riyan ang kilalang kaibigan ni Quiboloy na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya, ito na ang pinakamalalang trahedyang naranasan ng bansa dahil sa mga tinapakang karapatan at nilabag na batas. Malaking dagok din daw ito sa reputasyon ng mga pulis na kasama sa mga sumalakay sa pangunguna ni Davao Police Chief Nicanor Torre. Kaya nakikiisa raw si Duterte sa mga miyembro ng KOJC na anya'y mga biktima ng political harassment at pang-aabuso ng kapangyarihan. Giit naman ni Vice President Sara Duterte, hindi siya tutol sa maayos na implementasyon ng warrant of arrest, pero hindi raw katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga miyembro ng KOJC. Hindi lang daw ito paglabag sa karapatang pantao, kundi pagbali sa tiwalang ibinibigay ng mga Pilipino sa mga pulis. Humingi rin siya ng tawad sa mga miyembro at deboto ng KOJC dahil sa paghikayat umano niyang iboto nila si Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang eleksyon. Kinondena rin ni Senador Imee Marcos ang umano'y labis-labis na pagpapakita ng puwersa ng mga pulis sa compound. Hindi rin daw makatarungan ang pagpapadala ng 2,000 pulis para lusubin ang lugar ng KOJC. Umapela naman si Senator Bong Go na sana'y manatiling propesyonal ang PNP sa pagsagawa ng kanilang tungkulin. Sana rin daw ay manatiling naaayon sa batas sa mga hakbang na gagawin nila. Bumisita naman sa compound ng KOJC si Senador Bato de la Rosa para silipin ang sitwasyon. Nakiusap siya sa parehong kampo na idaan ang sitwasyon sa maayos na dialogo. Hinikayat niya rin si Quiboloy na sumuko na sa mga otoridad lalo't may mga warrant na laban sa kanya. Samantala, mensahe naman ni PNP Chief General Rommel Marbil sa mga backer at taga-suporta ni Quiboloy, magpakalider kayo at abisuhan na ang pastor na sumuko. Sagutin na raw ni Quiboloy ang mga akusasyon laban sa kanya sa tamang paraan. Hinikayat niya rin ang mga miyembro ng KOJC na huwag harangin ang kamay ng batas. Nakaistasyon pa rin sa compound ang mga pulis. Nauna nang sinabi ni Torre na hindi sila aalis hanggat hindi nalalambat si Quiboloy. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.